Are, oh!
Dalawa yan, dalawa. Ate!
Nasa si Adam?
Te!
Ha?
Te!
Andun po.
Ano?
Sabi dito, tupi, tupi. Ano yan na yan?
Oh, dali!
Ano ba yan? Yung hook bag? Oo nga pala yung hook bag.
Wala ito.
Yan yata yun eh. Ano bang binili niyo?
Bilis! Wag! Linasan hook bag. Alin, ito, ito. Parehas?
Dandaan at mahiwa, ha?
Opo. Kailan dumating? Kanina. Dami namang plastic. Nasaan sa akin? Ay, nandun na.
Kaya
Ah! Ah! Mali! Mali ito! Ito na mama! Babae!
ano, naglaro daw ng box
Ha?
Ito yung ano ko?
yung lumapit sa akin.
Kami
Ah!
Sabi, sabi kinuha daw yung ano, kinuha daw nito.
Bakit?
Ito yung ko!
Sinusulan daw.
Ito yung isa!
Sabi ni Tanda ni, sabi, pa, ano, barko naman daw talaga. Sabi nila hindi pa daw.
Uy, dandaan ninyo, ha?
Yun. Tapos ang pumunta pa ko.
Ba't? Akala ko yun yung in-order nyo.
Saan?
Aray ko, na-scam.
Si Robert, na
Sino ba nag-order nun?
Sino ba nag-order? Ay, ako nga pala.
Ikaw!
Eh, ba't ganito dumating? Kita mo naman, ha? Hook bag.
Wag! Ba't ganun?
Ah.
Nga! Ba't ganun?
<laughs> Ayos na yan. Mga ganitong bag nyo. Ay, di ka nabudol nga kayo.
Mami!
Sabi ko sa inyo, huwag kayong order ang order ng hook bag. Yan. Loko bag.
Ayan, na-scam kayo.
Oh.
Hukbag ayan. Ayan na.
Pati ng
O, Paula, ayan ang iyo. Tigigisa kayo.
Ayoko!
O, kanino yung isang yan?
Yan!
Ah.
Ayoko! Yan!
Ay, di ka hook bag yung in-order nyo.
Tatawagan ko si Mami ah! Ay, Mami!
Hala, nasabi mo kay mami na, na-scam kayo.
Ipakita nyo to, ha? Ipakita mo. Hoy! Hoy, ipakita nyo to kay Mamila. Sabihin nyo, ito yung in-order nyo. Loko bag pala yun, kaya pala mura. Kaya naman palang mura-mura.
Ang mura-mura!
Ipa
Iba naman yun eh!
ay, ay, yan na dumating. May minsan nga may manluloko. Kala nyo lagi order kayo ng order.
Ikaw naman ako.
Ano? Oh, ngayon.
Ano nangyari? Yung hook bag nila, ganito ang nangyari. <laughs> Ayan, magbabag. <laughs> Ayun, natawag na.